Marikit at mapupulang rosas, chocolates at kendi, at mensahe ng pag-asa at kapayapaan ang ibinahagi ng kasundaluhan ng 69th Infantry Cougar Battalion sa bayan ng Cabanggan sa Zambales nitong Valentine's. Sa mismong Araw ng mga Puso, nagsagawa ng loudspeaker operation ang kasundaluhan patungkol sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Isa itong programa ng gobyerno na nagbibigay ng suporta at benepisyo sa mga dating rebelde na nagbabalik loob sa pamahalaan kabilang ang financial, livelihood, education, housing at psychological assistance. Kasabay ng pamimigay ng leaflets ng ECLIP, sinabayan din nila ito ng pamimigay ng bulaklak sa mga kababaihan at mga tsokolate, kendi sa mga bata sa Sitio Reserva, Barangay Cadmang. Isa raw itong paraan ng Cougar Troopers upang maiparamdam sa mamamayan ang sinseridad ng kasundaluhan na magsilbi at tulungan ang mga dating naligaw ng landas na muling makapagpabagong buhay sa piling ng kanilang mga mahal sa buhay.
Maraming salamat po.
Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.